Magluluto tayo ng biko ngayon mga idol. Dahil Halloween.
Buta.
Ako na lang po ang nagsasalita kasi yung vlogger ayaw magsalita. Bale ilan?
Apat kalahati.
Apat. Apat na tubig lang yan.
Apat kalahati.
Para hindi malambot.
Ah. Okay.
Hugasan muna natin bago natin sa, ano, sabawan.
Ito yung pangalawang gata mga idol. Oh. Isabaw natin sa ating pagsaing.
Mas masarap kasi pag sabaw ng ano, ay ano, mas masarap pag niyog, ano, gata yung ipang tutubig, ano, pangsasabaw.
Sa dalawa. Kulang pa dalawang baso. Tubig.
Kulang.
Ito na yung unang gata natin ng niyog mga idol.
Huwag mo haluin. Lalatakin po natin ito.
Hanggang sa magmamantika.
Pakukuluan po yan hanggang sa maging mantika. Kukunin natin yung latik. Haluin paminsan-minsan para hindi masunog. Unti-unti nang humihiwalay yung mantika sa gata. Unti-unti na siya nagiging latik at yung mantika ay ano, humihiwalay na. Haluin natin pa konti-konti. Haluin paminsan-minsan para hindi masunog sa ilalim at alalay lang ang apoy.
Mas masarap kasi yung ganitong biko. Makunat-kunat. At saka, at saka ano, matagal mapanis.
Sa ganyan biko.
Hmm. Pag ganitong biko, matagal mapanis. Mamantikain muna bago lagyan ng asukal.
Sa amin, sa yung iba kasi sinasabay ang asukal.
Ihiwalay ang ano, ang latik sa mantika. Madami po yung latik. Sa isang kilong malagkit, ang lagay po namin ay dalawang, dalawang niyog. Mas masarap kasi ang biko pag maraming niyog.
Asukal. Isang asukal.
Sa asukal naman ay kalahating kilo lang po para sakto lang ang tamis. Ito po kulay brown na yung latik kaya tatanggalin na natin. Huwag mo isama yung mantika. Yung wala tayong salaan kaya sasandukin na lang.
Tanggalin natin mga idol itong latik. Patutuloyin na lang.
Patutuluin.
Ito yung latik niya sa dalawang pirasong niyog. At saka ito yung mantika. Yan. Dami mantika oh, sa dalawang niyog. Pwede pala tayo magmantika ng ano pala. Ito na yung latik.
Ito yung latik ng dalawang niyog. Ito lang.
Guys, ilagay na natin sinaing na malagkit sa ating mantika. Lakas itang apoy, no? Hmm, sunog na oh.
Lagyan natin ang asukal.
Ayan ang asukal natin mga idol, kalahating kilo.
Haluin ang haluin hanggang sa lumigat ang malagkit ang biko. Kung mapapansin po ninyo, basa pa dahil natunaw na yung asukal. Ito lang po ang mahirap sa pagluto ng biko. Sa paghalo, mapapalaban ka talaga. Nilagyan ko ng kunting asin para hindi nakakaumay.
Ito na mga idol, luto na ang ating biko. Biko ni idol, luto na. Talagang fresh product ng biko ni Kuya Joel mga idol.
Nadadala na ng sandok, ano.
Uh, ligat na.
Nadala na siya, maligat na, kaya pwede na siya.
Kaya okay na siya ito. Okay na ito, mga idol. Ah, ito na mga idol. Tapos na ito nagluto ng biko. Ito yung biko natin mga idol. Oh. May nakalagay na toppings sa ibabaw. Latik. Latik daw sa pag nila dyan.
Na po ang biko ni Kuya Joel, may latik sa ibabaw.
Yan ang fresh product na biko natin mga idol. Biko ni Kuya Joel. Tara na, merienda na tayo.
Kape na lang ang kulang.
Kape na lang ang kulang. Sarap yan sa purong kape. Biko kayo dyan mga idol. Special na biko to, may toppings pa sa ibabaw. Na bukayo. Ay bukayo. Latik pala. May latik sa ibabaw mga idol. Itong biko natin. Sarap.